Hello mga kapitbahay, welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, meron tayong isang katanungan ng mga subscriber natin. Nagtatanong po sila sa akin, ano nga ba daw ang advisable? Port forwarding or yung VPN connection, which is IPsec or OpenVPN. Nagtatanong po sila sa akin kung sa ngayong mga panahon ba na to is safe pa rin ba mag port forwarding. Okay, yan yung pag-uusapan natin ngayon. Okay mga kapitbahay, i-share ko sa inyo, ikukwento ko sa inyo yung konting experience ko about sa ganyang setup, which is port forwarding, tapos yung IPsec or OpenVPN. Ano ba ang mas safe? Ano ba yung mas prefer or mas ligtas na gamitin pagdating sa office connection, which is kung gusto mo na magka-connect yung main office mo at saka yung branch mo. Okay? Ayun na nga mga kapitbahay, no? So before mga kapitbahay, itong office namin, itong isang branch namin na office na to is hindi to naka-connect doon sa main office kasi wala pa dating firewall, which is yung unang mga araw na nag-connect kami or yung mga unang araw na nag-start yung warehouse namin is naka-port forwarding pa lang kami. Yung system namin naka-port forward, yung mga intranet namin naka-port forward, tapos yung PBX namin naka-port forward lang. Tapos ina-access namin dito, naka-set up dito sa mga device namin is naka-set up dito sa main PBX namin is naka public, through public connection. Ang nagiging problema namin dahil naka-port forward lang kami is ilang beses na muntikan na ma-hack yung PBX namin. Dumating pa nga sa punto na yung PBX namin nawala yung lahat ng mga extension, nagbago, pinagpalitan, nagbago yung username, password. So ang nangyari, nag-reset kami, nireconfigure namin. So napaka-hassle po nun, di ba? Kapag once na nahack yung system mo, di ba? Napakahirap. Tapos, kasi before, dun sa kabila is may firewall kami. Tapos, naka-port forward papunta dito. Maraming times na nagkaroon ng attempt dun sa firewall namin. Maraming attempt na nag-a-attempt na mang-hack dun sa system namin. Kaya napakadelikado. Kaya pinursige talaga namin na mabili agad yung isang firewall namin dito para makapagkaroon na kami ng sarili naming IPsec or tunnel para safe. Yan. So, ang experience namin nung nagkaroon na kami ng tunnel, lahat ng mga attempt, lahat ng mga pagbabago dito sa PBX namin, never na nangyari nung nagkaroon kami ng IPsec connection, which is may sarili na tayong tunnel connection sa kabila papunta dito. Okay? So, ano nga ba ang advantage kapag naka-IPsec? Kapag naka-IPsec tayo mga kapitbahay, may sarili tayong tunnel, hindi tayo naka-public. Unlike na kapag naka-port forwarding tayo, prone talaga yun sa hack kasi siyempre, yung port na yun ng, kunwari, yung port 80 ng isang server mo or kunwari, palitan mo ng 8081, once na pino-port forward mo yun, automatic, yung public IP mo is pingable yun public. Kapag yung mga hacker nagra-random searching ng mga port, kapag nakita nila yung port na yun na active, automatic hack nila yun. Automatic yun kapag naka-port forward ka. Kasi pag naka-port forward ka kasi, kunwari, Dyan sa mga maliliit na office, automatic dun sa mga maliliit na office, kapag yung internet mo is naka-business line, automatic, mayroong features yun na port forward. Napaka-unsafe po nun kapag ang ginawa mo is like, for example, yung CCTV mo, wala kang NVR, tapos hindi mo kailangan ng P2P. So, kunwari, isang CCTV lang, kailangan mo i-port forward para ma-configure mo dun sa cellphone mo gamit yung app kung wala kang NVR. So, napaka-prone po nun. Madaling ma-hack yun. Pwede nilang malocate yung mga sensitive file server nyo para ma-ransomware kayo. Marami akong mga subscriber na ganyan na naka-port forward sila tapos nagsasabi na na-ransomware daw yung server nila. So napakahirap nun i-recover. Kailangan mo magbayad. E paano kung napaka-importante ng mga files mo? Hindi mo kailangan ihintay na malak lahat yun. So magbabayad ka. Or unless kung may disaster recovery kayo, pwede nyo i-format tapos i-recover na lang nyo. Mga ganun. So napaka-hassle po nun. Kaya kailangan sa panahon ngayon, hindi na advisable ang mag-port forward. Okay? So napaka-sensitive. Unless na lang, kunwari pang testing lang, pwede yon. Pero kunwari may mga sensitive na files kayo or file server, napakahirap po nun, napaka-prone talaga sa hack ng mga ganun. Like before, noong mga unang araw na yung PBX namin is dumating na tong pfSense namin, nabili na namin. So, kinonfigure muna namin isa-isa. Tapos, iniwan muna namin yung PBX namin na naka-connect through analog trunk, which is naka public IP. Hindi siya naka local connection lang na nagbabato yung dalawang PBX sa kabila, naka-public. Ilang beses na nag-attempt, ang firewall ko rito is napupuno yung states, nagiging 100% kasi marami sigurong nagpiping, marami nagra-random na mag-a-attempt, kaya napupuno yung table, yung table ng pfSense nagiging 100%, kaya nahihirapan kami. So, nung ginawa namin, nilocal lang namin na wala. Kasi wala nang nag-a-attempt, kasi wala nang naka-public. Ayun, yun yung mga experience namin. So, dyan sa mga nagtatanong na tropa nating IT, safe ba ngayon na mag-port forward? Safe naman kapag hindi sensitive yung mga forward mo. Like for example, CCTV lang. Pero, dapat yung file server mo is secured. Like for example, yung CCTV mo mayroong naka-VLAN or pero mahirap pa din eh. Kapag once na napasok na yung public IP mo, automatic, makakapasok sila sa router. Matic, pwede nilang i-attempt lahat ng mga network mo sa loob. Kaya advisable talaga na dapat naka IPsec or naka Open VPN kayo para may sarili kayong tunnel para safe na safe. Secure yun, walang ibang nakakaalam kung anong port yung ginamit mo or walang ibang nakakaalam kung anong tunnel ang meron kayo.
kapag naka-VPN connection kayo. Okay? Sana nasagot ko yung katanungan ng mga tropa nating IT. Medyo madami kasing nagtatanong, maraming nalilito, ano nga ba daw ang importance? Ito, para to dun sa mga tropa nating IT baguhan kasi kapag expert ka na, siyempre alam mo na how it works. Ito, ini-explain ko lang dahil dun sa mga baguhan nating tropang network engineers or mga IT na nagtataka, bakit kailangan natin ng VPN? Bakit kailangan natin ng IPsec? Bakit kailangan natin ng OpenVPN? Yun yung mga purpose. Para maging safe yung network natin, para may sarili tayong tunnel. Kasi, siyempre, noon, hindi pa uso yung mga ganun-ganon. Port forward talaga yung pinaka-alternative. Dahil sa ngayon, marami ng hacker nag-update. So, napaka-unsafe kapag nagpo-port forward ka pa rin ngayon. Kaya dapat, kapag yung office mo, gumagamit pa rin ng port forwarding, palitan mo na. Mag-firewall ka na para makapag-VPN ka na. Okay? IPsec or OpenVPN. Okay? So, yan yung mga madalas na ginagamit. Marami kasing klaseng VPN. L2, 2P, LT, mga ganon. Tingnan na lang nyo kung ano yung mga klaseng VPN na pwede nyo gamitin sa office nyo. Okay? So, dagdag kaalaman, no? Diyan pala sa nagtatanong, libre nga ba daw yung IPsec at saka OpenVPN sa pfSense? Okay? Libreng-libre po yon. Ang need mo lang talaga para makapag-set up ka ng ganun is kailangan mo naka business line tapos naka static public IP ka para makapag IPsec ka or makapag OpenVPN. Okay? Isa pa niyang tanong is, kailangan ba both side na naka public IP? Okay? Kailangan both side na naka-public IP kapag gusto mo mag-IPsec connection. Pero kunyari, mag-OpenVPN ka lang. So, ang main server ng OpenVPN is nasa main office. Tapos, mag-access lang yung branch. So, no need na mag-public IP yung branch kasi once na in-export mo yung OpenVPN, in-install mo sa PC sa branch, automatic connected na yan as long as na may nadedetect siyang internet. Alright? Alright. Okay, so sana nasagot ko or sana nadagdagan yung konti yung kaalaman. Kaya kung meron kayong mga katanungan or question, comment down below. Willing ako sumagot. Kaya God bless, peace, and thank you so much.